Teka lang, ang inaabangan nila, Sen, eh sapagkat uh, ito'y pinangako nyo, inihain nyo po ba yung panukala na yung nagbabayad ng dalawang libong piso sa kanilang, opo, bayarin sa kuryente, ay inihain nyo na ho ba na panukala?
Pababa. Kasama sa inihain ko.
Ayun! Oho.
Binago ko lang, binago ko lang sapagkat naisip ko ng bandang huli, kapag ang nilagay ko sa batas ay talagang two thousand pesos lang, baka mamaya biglang sumikad yung presyo, eh baka ma-dilute yung two thousand.
Opo. Opo. Oho. Okay.
Halimbawa, <clears throat> ang, ba, ang basihan kasi noon, eh, inano ko lang sa palagay mo sa rate ng Meralco, uh, eleven to twelve pesos per kilowatt uh, hour, Nelson, ano?
Opo.
So, o ten pesos kamo na lang. Kaya kapag siya ay uh, kumukonsumo ng two hundred uh, kilowatt hours times ten pesos, yun ang two thousand.
Opo.
Kaya lang, sa Meralco yun. Paano yun sa mga electric cooperatives na kung minsan eh, seventeen, eighteen, nine, nineteen pesos?
Mas mataas sa probinsya po. Tama kayo, oo.
O sabi ko, pagka, kung kailan tumataas yung rate niya, eh nadadilute yung two thousand. Kaya ang ginawa ko finally doon sa batas, hindi yung two thousand ang nilagay ko, yung number ng kilowatt hours.
Ah, so kilo, per kilowatt hour na ang ano, basihan, hindi na yung tuma.
Oo, nilagay ko ron na kapag ka, kapag ka yung kanyang nakonsumo ay one hundred thirty-five kilowatt hours pababa.
Oho. Oo.
Kasi kung halimbawa nandun siya sa Mindoro, taga Mindoro siya, ang singilan doon, nineteen pesos.
Opo, naku, mahal doon. Opo, mahal ho doon.
Subukan mo ang i-multiply yung nineteen pesos sa one hundred thirty-five para makita natin, Nelson.
Ayan, Nelson. Oo. Yan.
Para maintindihan nila kung bakit ginawa ko imbes na two thousand. Bagamat dun sa aking explanatory note, sinabi ko ron, humigit kumulang two thousand.
Oo. Ayun.
Pero
So, mabuti pa niliwanag niyo, Sen, ha? Baka akala eh, umaatras tayo doon sa naging panukala at naging pangako ninyo eh.
hindi, dun sa explanatory note, nandun yung two thousand.
Hindi.
Pero dun sa batas, nilagay ko na lang one thirty-five.
Ayun, opo. Mm-mm.
Mm-hmm. Kasi kung mataas yung rate, kapag nilagay mo lang yung two thousand, abay, malulugi.
Ah.
Malulugi. Tingnan mo, magkano?
two thousand,
Hindi po. Ah, nineteen
Hindi, one hundred thirty-five kilowatt hours times nineteen pesos.
times times nineteen pesos. Oho.
two thousand five hundred sixty-five.
O, ibig sabihin, pa, yung two thousand five hundred masasali.
Ayun. Ayun. So,
Ah.
Kasi, kasi nga kung two thousand ang inano
hindi naka-fix sa two thousand pesos. Opo.
Mhm. Sa gamit.
mo, eh, eh, bigla, bigla niyang tinaas yung ano, bigla niyang tinaas yung rate.
Oo, tama, tama. Yung, yung re-, oo nga, yung
Opo.
Halimbawa, oh, eh di, halimbawa sa Mindoro, ginawa niyang twenty-five.
bayad, oo.
Nako, oho.
Mm-mm, mm-mm.
O, eh paano, in two thousand, eh di, biglang bumaba yung two thousand?
Ayan nga.
Oho.
Oh. Kaya one thirty-five na lang, sapagkat doon, ma, mape-preserve mo ngayon yung espiritu na sinasabi ko na at least two thousand pesos pababa.
Ayun. Ayun.
Hindi lamang yon. Dalawa, magkakambal yung uh, bill na yon.
Opo.
Isa lamang yon. Yung pangalawa, Eh, sinasabi ko roon na yung sale ng electricity, tatanggalin yung twelve percent V A T.
Ayun, oh.
O, pumasok din yon.
Instant po yun pag wala ng twelve percent V A T.
Ayun, talagang lahat mabe-benefit doon.
Oho.
Talagang sa ayaw mo at sa gusto, bababa ang presyo ng kuryente. Hindi lamang sa mga uh, household, uh, eh, pati sa mga commercial at saka sa mga industrial uh, consumers, yung mga maliliit na negosyante natin, malalaki negosyante, talagang bababa ang production cost mo sapagkat mahal ang kuryente.
Opo. Ayun. Oh, pero ano ang pambawi natin, no? Sapagkat alam natin naman, Sen, na mababawa, mawawalan din ng kita ang gobyerno na nakukuha ng twelve percent V A T.
Buhay, lalakas naman ang ekonomiya mo.
Ah, so may pambawi tayo.
Pag lumakas ang ekonomiya mo, maraming mapuproduce.
Oo.
Oh, maraming uh, maraming uh, uh, bibili.
Opo.
Ano? Tataas ang uh, tataas lahat.
Oho.
Pati yung gumagawa ng ibang mga serbisyo tataas. E di marami rin kikitain ng gobyerno.
Ah, so doon ang babawi.
Mababawi mo rin din eh.
Doon din.
Doon mo rin mababawi.
Opo.
Eh, isip-isipin mo kapag ka ang ekonomiya mo ay may sakit, bagsak ang bagsak ang taxation mo.
Ah, oo naman. Oho.
Pero naging uh, naging masigla.
Masigla. Yan.
O, bay katakot-takot na buwis ang ma, ang ma, ang makukolekta mo diyan.
Oho. Eh kasi baka yun ang maging uh, pagtutol dyan ng mga economic managers ng ating pamahalaan.
Eh, sige nga, tumutol ka nga kung mari ikaw yun.
Oh.
Sige nga, subukan mo lang.
Hindi kasi kung i-compute na...
To, tumutol ka, sige, halimbawa.
Opo.
Subukan mo tumutol ngayon, sige.
Hindi, teka lang po. Iniisip ko kasi kung magkano twelve percent ano eh, di ba?
Kaya nga,
But,
Di ba?
o sige, o si Nelson, tumutol ka nga.
Oh.
eh, saan po natin kukunin ang pang, pang ah, ah, pampalit?
Oh. Pampalit. Oh.
Eh, malaking bil-billion po yan, ah, Senador.
O, y- y- yun ang tutol mo.
Opo.
Oh.
O, eh, ba't sa akin mo tinatanong yan? Hindi man ako ang gumagawa. Ikaw nga ang humanap. Sapagkat, yung nakalagay sa batas, affordable rates of electricity.
Aha. Okay.
Aha.
Basahin mo kako, uh, basahin mo. Uh,